Umalma si San Mateo Rizal Mayor Bartolome Ome Rivera sa naging pahayag ni Manila Mayor Isko Moreno na may basbas na umano mula sa Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang pagtatapon ng basura sa nasabing bayan. Ayon kay Rivera, ang paglipat ng tambakan ng basura sa lungsod ng Maynila sa New San Mateo Sanitary Landfill simula August twenty-seven, twenty twenty-five ay walang anumang paunang abiso o konsultasyon man lamang sa kanyang opisina. Ang kanilang pagkakaintindi umano, ang landfill sa kanilang bayan ay naitayo noon bilang isang alternatibong tambakan ng basura sakaling mahinto ang operasyon ng landfill sa Rodriguez Rizal. Hindi rin umano nakadisenyo ang New San Mateo Landfill para tanggapin ang malalaking volume ng basura mula sa malalaking mga lungsod sa Metro Manila. At ang pinangangamba nila ay baka dagliang mapuno ang landfill at lalong magdulot ng problema sa kanilang bayan. Dagdag pa ni Rivera na bagamat kinikilala niya ang autoridad ng Metro Manila Development Authority kaugnay sa pangkalahatang koordinasyon sa solid waste management ng Kalakhang Maynila, naniniwala siya na ang nasabing direktiba ng ahensya ay dapat na alinsunod sa konstitusyon. Isang ambush interview, inamin ni M M D A Chairman Artes na wala pa silang formal na pag-uusap ni Rivera
Hindi lang siguro namin na sabi agad kay Mayor Ome na may additional volume na i, i dadalhin.
at babalikan pa niya ito. Maging si Rizal Governor Nina Ynares sa kanya rin umanong kakausapin. Bagamat kinumpirma nito, nakakayanin naman ng capacity ng San Mateo Landfill ang papasok na volume ng basura mula sa Manila.
Nakipag-usap ko kahapon sa phone kay Mayor um, Ome at nag, uh, kasundo kami na pupuntahan ko siya at mag-uusap kami regarding this. But again, it's within the capacity po noong San Mateo landfill, yung additional volume po na dadalhin namin doon. But um, mag-uusap din po kami, pupunta rin po ako kay Governor Ynares para po mapag-usapan din na yung division kasi meron pang mas malaki na uh, landfill dyan, yung Rizal um, sanitary landfill. So
Kapareho ring ambush interview, iginiit naman ni Manila Mayor Isko Moreno na pansamantala lamang ang gagawin nilang pagtatapon ng basura sa sanitary landfill ng San Mateo. Sa kasalukuyan umano ay meron na silang hinahanap na lugar para paglipatan ng kanilang pagtatapunan ng basura.
Ah, kaya naman, nandito na eh. Ayoko naman pasinungalingan siya na hindi kami sinabihan. Ayan o, without uh, disclosing, a few weeks ago, naghahanap pa kami ng uh, lilipatan. Oh, oh, ayan. Hindi lang namin sasabihin sa inyo kung saan. But it's been, uh, so this is a proof uh, na may hinahanap kaming landfill. Kasi wala naman choice eh, but to, you know, instead of, uh, ayan kami. Uh,
Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.